Guys, ngayong umaga guys, ito yung kubo sa kapitbahay ko. Malayo lang ito sa amin. Ito ngayong umaga, punta ako dito kasi exercise para meron i-post sa video. Oh, ito yung daanan guys. Oh, mga tanim ito siya, mga mais.
Ito guys, yung mais sa bahay ko guys. Oh.
Ito, hindi ko alam anong Tagalog ito.
Ito yung mga tanim, yung mais. Anihin na ito siya.
Ito yung guys, mais. Malapit na ito harvestin ito lahat.
Ito yun oh, yung mais. Tinatanim ito.
Malusok yung mga mais tawag ito, yung sa Bisaya guys, yung mais.
Ito yung mga
Malapit na ito siya harvestin.
mais.
Konsumo lang ito sa tanim dito.
Harvest na ito siya.
Malawak ito yung area.
Ito yung mga tanim. Mas ito eh. Punta ko ngayon sa umaga. Ito yung mais sa kapitbahay ko. Ito, no. Malinis. Hindi madumi yung paligid. Ito yun. Ito guys, oh. Malawak ito siya guys. Oh, merong malaki yung mga gubat. Gubat. Ito ako ngayon, umaga. Kita ko sa inyo yung taniman. Ito yun ang mais guys. Tapos ito yung harvest guys. Tawag ito yung lubuon guys sa Bisaya. Hindi ko alam anong Tagalog ito. Ito yun oh. Ito yung mga mais guys. Ito. Lawak ito siya. Oh. Malaki guys oh, malusog yun oh. Yung mais tawag ito. 3 buwan ito siya, hybrid harvest ito siya. Oh, ito malawak ito siya guys oh. Oh. Oh, merong kapitbahay yung gubat. Marami yung mga hayop nakatira. Oh, ito guys oh. Ito yung mais sa kapitbahay ko. Malayo ito sa amin. 2 kilometro. Oh, meron pang saging. Oh, malusok yung mga saging.
Ito yung paligid sa iyang lawak ito siya guys, mga 2 hektarya. Oh, ito yun. Oh. Dito ako ngayon sa umaga kasi gumala ako. Meron akong kunin. Oh, ito yun guys, oh. Oh, ito yung mga mais. 3 buwan na ito siya harvest. Tapos igaling ito siya guys, yung sa Bisaya igaling, hindi ko alam ang Tagalog itong galing. Then tapos konsumo dito sa kanila. Maganda dito guys kasi <clears throat> malinis yun, oh, yung lupain. Ito yun, oh, malusog. Oh, malaki yung mga tawag ito guys sa Bisaya, yung puso. Hindi ko alam ang Tagalog ito. Ito yun, oh. Lawak yung taniman sa bahay namin. Ito guys, oh. Pero malayo ito sa aming bahay. Bukiran ito yeah, guys. Ito yun, oh. <clears throat> Lawak ito siya. Ito. Mas masarap pa ito sa papalaya guys, yung tawag ng humay. Kasi safety ito guys. Play medical nakalagay ito. Tagal kayo magutom ito guys. Kasi masarap ito siya guys. Nalagay mga uta, gulay, sari-sari, ano-anong klase. Oh, ito yun, oh. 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 Ito. Oh, straight ito siya guys, oh. Oh. 3 by 3 yung kala malayo. Oh, ito yun. Malayo ito siya, oh, malinis ito siya guys, oh. Ito yung mga mais. <clears throat> Ito. Walang tao dito, yung mga manggulo, mga